Ay.
Wala, wala na. Dapat meron siyang plate.
Ano naman to?
Ay, meron akong nilagay sa ano na. Yung dollars. Nasaan yung dollars?
Asa?
Oo, yung kanina, yung 100.
Uy.
Nandun sa
Saan?
Saan?
Isang
Isang paper bag?
Na ganito lang kalaki. Asan yun?
Hindi ba dyan?
Wala dito.
Wala nang paper bag.
Nandun kay tita yun eh. Doon sa van ni tita. Pinadala ko.
Ay, yung ano mo, parcel, nasaan?
Yung color pink na ganito, tita, nasa isa.
Nakita mo yung parcel?
Hindi pa. Nandun yung $100.
Saan?
Dun sa ano, color pink. Then
Ay, sandali, yung parcel mo dun sa ano na.
Grabe naman yan. Uy, uy, uy.
Yun.
Ah, kasama to dito. Sino nagbigay nito?